Close na kami. Kasi inakbayan niya ako at tapos niya ako, oy. Meron pala siyang pag sa aking murang katawan.
Whew! Mas close kayo ng gulong eh. Kita ko. May remembrance ka oh.
<laughs> Ikaw din eh. Kasama din niya sa...
Ayoko.
Wag!
Ate, hindi pa ba tayo uwi? Kanina pa naman tapos yung shift mo ah. Kailangan ko nang umuwi kasi kailangan gawin assignments ko.
Oy, bakit pa nagmamadali ka, ha? Akala ko ba gusto mo makilala yung boyfriend ko, eh bakit ngayon may pagmamadaling kasama dito sa usapan natin?
Reset.
O bakit?
Alerto ka na. Nandiyan na labs mo.
Andiyan na?
Oo, bilisan mo na. Parating na siya.
Ay, o sige, sige, babay na.
Andiyan na?
Ito na, ito na. Ayan na siya, pumapasok na, pumapasok na. Pagkagwapo naman talaga. Hoy, umayos ka dyan. Bilis, ito na, pumapasok na nga eh.
Andiyan na?
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na, malapit na. Uy, umayos ka na, umayos ka na. Bilis. Nahiya yun sa presence mo?
Nahiya?
Mm-mm.
Eh ikaw ate, hindi ka ba nahihiya sa akin? Pumunta ako dito para sa wala?
Alam mo, ikaw na bata ka, hindi ko alam kung saan mo kinukuha yung imagination na yan eh. Mag-workshop ka nga. Alam mo ba na ang relasyon ng bawat tao ay nag-uumpisa sa pagtitinginan? Hmm?
Eh hindi ka nga tinignan eh.
Eh, hindi naman ako nagmamadali eh. Wala naman akong lakad. Ewan ko ikaw, ba't nagmamadali ka? At saka, ninanamnam ko lang yung ganitong relasyon niyo. Kunyari, hindi niya alam, pero alam niya talaga yung ganun.
Ay nako, malaking good luck na lang sa'yo ate. Kasi ikaw, kung ang plano mo ay tumaytayo na lang dyan hanggang pansinin ka niya, eh wala talaga mangyayari. Ikaw, dapat kumilos ka, gumawa ka ng paraan. Una na nga ako sa'yo. Sinayang mo lang pamasahe ko. Salamat sa merienda. Salamat.
Sa tingin mo, mapapansin pa kaya ako ni Eric?
Eh sa tingin mo ba mapapansin pa ako ni June?
Palagay mo kaya darating yung panahon na mamahalin ako ni Eric?
Eh, darating kaya ang panahon na mamahalin ako ni June?
Nang-aasar ka ba?
Hindi ah! Bakit? Ikaw lang ba may karapatang mamroblema ng love life?
Alam mo, tama si Rhea eh.
Dapat kumilos na ako.
Rizette! Rizette!
Sabi nga, hirap na hirap na ako.
Oo nga.
Mabait naman ako ah.
Alam ko!
Inintindi ko siya, pero inabuso niya ako.
Rizette, wag! Maghunos dili ka! Wag mo gagawin! Ay!
Tumabi ka nga dyan. Masaktan na ang masaktan.
Oo.
Mangyayari na ang dapat mangyari.
Wag!
Bahala na si Lord. Bahala na siya. Ngayon natin. Wag! <laughs>
<laughs> Ay, ano plano mo?
Halika na, halika na. Halika na.
Saan?
Hi.
Ano?
Ay, ako nga pala si Reset. Guard mo. Nyo? Dito.
Eh, ano ngayon?
May problema?
Obvious ba? Kita mo kung kailan nagmamadali ako, saka pa ako na-flatan.
Sabi ko nga eh. Flat nga. Gusto mong tulong?
Kaya mo yan?
Oo naman. Diyos ko naman. Para magpapalit lang ng gulong eh.
Eh, sigurado ka, kaya mo yan?
Ay, oo. Kaya ko yan. Kaya na powers ko yan eh. Kaya ko yan.
Eh, kung kaya mo yan, iiwan na kita dito, ah.
Oo.
Miss, medyo nagmamadali lang kasi ako, eh, ah.
Ano?
Bahala ka na, ah.
Ang bigat na kamay niya. Buti lang gwapo ka.
<laughs> Close. <laughs> Oh, huwag ka magalit. Ito, tutulungan na kita, oh. Ito, oh, papunta na ako. Ito, oh, sa likod. Anyway,
At least, close na kami. Close na kami. Kasi inakbayan niya ako at tapos, niya ako, eh. Meron pala siyang pag sa aking murang katawan.
Whew! Mas close kayo ng gulong eh. Kita ko. May remembrance ka, oh.
Ikaw din eh. Kasama din niya sa...
Ayoko.
Wag! Magagalit si Eric.
Isang araw titirahin ko talaga to eh.
Sorry ka na.
Oh.
Oh, tara na. At least, may bagong fallback na tayo. Tay, sa tinagal-tagal niyong nanonood ang nanay sa mga shooting stars na ganyan, talaga ba nakakita ka na ng shooting star sa buong buhay mo?
Isang beses pa lang.
Hmm.
Baka po New Year lang yon at Roman candle ang nakita nyo.
Hindi. Kasi ganito yon. Nasa Memorial Park kami ng tiya mo noon. Siyempre, ligaw tingin pala ang nagagawa ko. Eh, dumaan bigla yung bulalakaw. Hindi humiling ako. O di, nagkatotoo.
Ano hiniling niyo?
Eh, ano pa? Eh, di mapangasawa ko nanay niyo.
Mm-hmm. Ay, nako. Wish ko lang talaga makakita ako ng falling star, o kaya ng shooting star, bulalakaw.
Eh, pag nakakita ka, ano naman ang hihilingin mo?
Kahit na ano. <laughs> Isa lang naman ang hihilingin ko na eh. Siyempre magkatuluyan kami ni Eric. Yun lang naman ang wish ko eh.
Nagtanong pa ako.
Ikaw, ano wish mo?
E di ano pa? E di makakita ka ng falling star para magkatuluyan na kayo ng love mo at para manahimik na kaming lahat.
Oo, Rhea. Tama yan.
Loko? Hindi nga. Ano nga yung wish mo? Yung totoong wish mo. Seryoso.
Ako?
Maliban sa gusto mo maging tuwid ang dila mo.
Wala. Siguro i-wish ko na sana kunin na ni Lord, kahit Lord ang stepfather ko, para maging okay na kami ng mommy ko, para magkapamilya na ako ulit.
Pamilya mo naman kami ah.
Ano raw, sabi niya?
Paawa pa to.
Luglord? <laughs>
<laughs>
Dog Lord.
Bulol!
Buyoy.